Celsollorente YouTube Channel. Ang pagbaba ng baha. Hindi kinalimutan ng Diyos si Noe at ang mga kasama niyang hayop sa loob ng barko. Kaya pinaihip niya ang hangin sa mundo at dahan-dahang bumaba ang tubig. Tinakpan niya ang mga bukal at pinahinto ang ulan. Patuloy ang pagbaba ng tubig sa loob ng isandaan at limampung araw. At nang ikalabimpitong araw ng ikapitong buwan, sumadsad ang barko sa bundok ng Ararat. Patuloy ang pagbaba ng tubig. At nang unang araw ng ikasampung buwan, nakikita na ang tuktok ng mga bundok. Pagkalipas ng apat na pung araw mula ng panahon na nakita na ang tuktok ng mga bundok, binuksan ni Noe ang bintana ng barko at pinakawalan ang isang uwak. At ang uwak na ito ay P A R O O T par itong lumilipad hanggang sa patuloy na pagbaba ng tubig. Pinakawalan din ni Noe ang isang kalapati para malaman niya kung bumaba na ang tubig, pero walang madapuan ang kalapati dahil natatakpan pa rin ng tubig ang buong mundo. Kaya bumalik na lamang ang kalapati kay Noe sa barko. Pinadapo ni Noe ang kalapati sa kamay niya at pinapasok sa barko. Pinalipas muna ni Noe ang pitong araw at muli niyang pinakawalan ang kalapati. Gabi na nang bumalik ang kalapati na may dalang sariwang dahon ng olibo sa kanyang tuka. Kaya nalaman ni Noe na bumaba na ang tubig. Pinalipas muli ni Noe ang pitong araw pa at muli niyang pinakawalan ang kalapati, pero hindi na ito bumalik. Noong unang araw ng unang buwan tuluyan nang bumaba ang tubig. Si Noe ay anim na raan at isang taong gulang na noon. Binuksan niya ang takip ng barko at nakita niya na tuyo na ang lupa. Nang ikadalawamput pitong araw ng ikalawang buwan, tuyong-tuyo na talaga ang lupa sa buong mundo. Lumabas na kayong lahat sa barko. Palabasin ninyo rin ang lahat ng hayop para dumami sila at manggalat sa buong mundo. Kaya lumabas si Noe kasama ang kanyang asawa, mga anak na lalaki at mga manugang niya. Lumabas din ang lahat ng hayop, mga lumalakad, lumilipad at gumagapang. Magkakasama sila ayon sa kani-kanilang uri. Genesis Kapitulo otso versikulo uno hanggang katorse, labing-sais hanggang labing-walo. Guys, pa-follow naman at like, share, subscribe at papindo na din ang bell para ma-update kayo sa mga videos ko. Sana is mag-comment pa o di kayo mag-iwan dyan. Maraming salamat po.